Okay, dito tayo kay Boss Oro ngayon. Ah, luckily, nandito yung aking mga subscriber, yung aking mga customer sa aking uh, sa aking channel. Ayan po sila. Ayan, hello. So, yan, sila po yung mga naging suki namin. Tita, taga saan po kayo?
Taga Rizal po kami.
Ah, Rizal. Ayun.
Sila ho sa Cavite pa.
Ah, Cavite. Oo. Saan nyo, ano yung mga napanood nyong portion ko dito?
Yung ano, yung Oro Stall and dried fish, yung gano'n yung nakadalo sa mga.
Ayan, oh. Ayan si Boss Oro, siya pala yung salarin. Ayan. Okay, so yun po yung kagandahan. Ito po yung kanyang talagang pwesto. Lahat dito ay kompleto. Okay, ma'am, thank you for the for the support.
Okay, thank you.
Maraming salamat.
Thank you po sa vlog.
Ayan, so sila po yung mga customer po natin.
Official ka naman yun. Tama ka, Boss Bagang.
Hello guys, dito na naman tayo sa Balut Tondo. Tayo naman po ngayon ay may ipipicture na mga kliyente. Okay. Ayan. So ito po ang pwesto po ni Boss Oro. Ayan, makikita natin. Magang-maga po ngayon ay alas otso, kaya napakaganda at maraming customer. Ayan, hello boss. Anong, anong magandang ngayon? Meron ka bang kalakal?
Meron.
Anong mga dumating mo?
Ah, ano, dilis.
Ah, dilis.
twenty sako.
Galing saan?
Galing Masbate.
Ah, Masbate. Ayan. Okay, pupunta tayo dito sa ating boss.
Kanino galing?
Hello boss. Okay. Balita ko may dumating ka raw na kalakal ngayon.
Meron, boss. Bagoong.
Anong bagoong?
Sakadang.
Bakit nagbabagoong ka na rin ngayon? Ha? Hindi nga.
Pati bagoong yan. Nadali ka.
Ah, ito.
Ayan, ayan, boneless bagoong, oh.
Ah, boneless bagoong. Anong tawag dito? Bagoong talaga, ah.
Boneless bagoong. Galing Pangasinan.
Ah, ayan oh.
Ayan.
Boneless bagoong. Ah, J P. J P boneless bagoong. Oh, ayan ah. J P. Naka, ano ka na, ah? Naka-advertise ka na. Ayan. So, ito ang dumating mo ngayon na kalakal.
Oh. Kinuha ni siya, ni boss.
Ah, kinuha ni boss.
Ni Boss Toto.
Ano ito? Yung danggit? Wow! Panalo sa klase ng danggit, oh. So, na, ito pala yung mga danggit po ngayon. So, lahat ito danggit.
Oh. Yan, yan.
So, ito po yung danggit. Galing saan to?
Sa Zamboanga.
Zamboanga?
Ayan, oh, dami, oh. Zamboanga. Ayan.
Galing Zamboanga, mga danggit.
So, kasama ko si Iranyo. Ayan.
Good morning po.
So, si boss pala yung, ano niyan, yung bumili. Hello, boss.
Oh.
Ito talagang suki-suki ka na dito sa kay Boss Oro, ano?
Ay, oo.
Taga, taga Bulacan, taga Bulacan ka?
Oo, Bulacan ako naka ano lang.
Ah, sa Bulacan.
Pero Bacolod ako.
Ah, Bacolod. So, Bisaya ka? Ah, Ilonggo.
Ilonggo, Ilonggo.
Ayun. So, ikaw pala yung madalas mamamakyaw dito. Ayan. So, ito po ang status po ngayon dito sa Balot. Ayan, tingnan natin, oh. Ito, oh. May namimili. Hello. Boss, saan ito? Saan ito dadalhin? Ha?
Dagatan.
Saan?
Dagat-dagatan.
Ah, dagat-dagatan. So, may pwesto kayo doon. Ayan. So, ito po yung mga diskarte ngayon, oh. Ayan, oh. Naka-tricycle. Ayan, si Manong. Hello, Manong. Ayan. Okay, so ito po yung mga pwesto rito. Hello, boss. Morning. Ayan, ito si sir, oh. Madalas ito si sir dito na uh, nagre-repack. Ayan, tingnan natin yung repack ni sir, oh. Ang galing, oh. Okay. Sir, madalas ka ba dito na, ano? Nagre-repack?
Minsan lang.
Ah, minsan lang. Saan mo dinadala yan?
Hinahatid na to, mga tindahan.
Mga tindahan. Ah.
Order na yan sa akin. May mga umorder na.
Ah, may mga umorder na. Ang galing, ano. Ayan, panalong panalo po. Okay, so ito po yung labahita ngayon, oh. Ang ganda, oh. Ayan.
Good morning po. Nandito po kami kay la Ate at uh,
Ate Porping, ayan.
Ate fourteen. Ano?
Oo.
Ate fourteen. Ito po ang kanilang uh, tindahan ng daing dito sa Balut Tondo at napakarami po nilang stocks ng daing po.
Ayan.
Yan.
So, nagtutour kami dito ng daing.
Ito po, uh, isa pa sa magandang produkto po rito ng daing po. Ito po yung labahita po.
Ayan, labahita yan from Mindoro.
Uh, from, from Mindoro po ito.
Sarap yan ah.
Good morning po, good morning po. Dito po tayo sa daingan nila partner po. Ng kaibigan po ni Noel.
Oro, oo.
Ano pangalan partner?
Oro.
Ah, kila ano, Sir Oro. Ito po yung pwesto po nila. At napakarami rin po nila mga daing, at mga quality po mga daing na nandito. At mura lang po pagka dito kayo nagpunta kila kila, kila Sir Oro. Sa pwesto po niya dito sa Balut Tondo.
Yan, nakita niyo po yung mga daing po rito.
Ayan partner, oh. Sige po. Ayan.
Napakaraming stocks dito, napakaraming daing dito.
Okay, dito tayo sa ano, sa lugar ng ano, tuyuan. So ito ang tuyuan. Wow, ito ang maraming tuyo. Okay, dito kay Ate Esther, oh, gaganda ng tuyo, oh.
Ayan, maganda yan.
Ayan. Boss, magkano ang tuyo ngayon? four eight. Okay, kita naman ninyo sa quality, oh.
Magkano?
Gagandang klase. Itong ganito,
Magkano ito, partner?
four thousand pesos.
Ito, one thousand to per box.
four thousand.
four thousand per box.
Oo, per box. twenty, uh, ano yan. Oo. So, ayan. Grabe.
Handa kahit saan.
Hello, ma'am.
Good morning!
Kumusta? Okay, so dito tayo sa mga suki. Magkano ngayon ang uh, per box ng tuyo?
Per box, P M kanina bentahan, three five.
three five. Talaga? Andiyan si Ate Esther?
Wala po. Pahinga?
Si Kenneth?
Tulog, nakaiga.
Ah, Pogi, kumusta ang buhay?
Ganun, pogi pa rin.
Ha?
<laughs> Pogi pa rin!
Ang hirap maging pogi.
Pogi pa rin?
What's up, Vlog Squad?
Yun ang kaibahan dito sa Balot eh. May pogi na, may pang uh, queen. <laughs> Opo. Dito partner, sa, sa queen, dito ba ng Balot? Tondo. Yan po.
Okay, ikot tayo dito. Ayan. So, ito ang mga daingan uli dito sa lugar na to.
Okay, partner. Ito, marami talaga rito.
Ayan, mamili na tayo dito mamaya. Ayan, ang magaganda mga daing, oh. Hello! Hello, tita! Ayan. Okay, ito yung mga pwesto rito sa Balot, Tondo. Ayan. Okay. Ito pala, may bisita pala tayo na bossing dito eh. Hello, sir. Ayan. Oh, ito pala ito. Nagbablog lang kami. Tinutur ko lang yung mga ano.
Kuha kung napakita mamaya, yung mga nakakarton pa rin,
Oo.
Partner.
Oo.
kuhanin ko mamaya. Kaya,
Sige. Iba na kasi ang presyo ngayon eh, yung susunod na biyahe.
ilan ba yung natira doon kanina?
Apat yata nakakapag.
Oo.
Bisugo, bisugo.
Bisugo.
Ito po, maganda po.
Ayan, so ito yung bisugo sa pwesto po ni Tokayo.
Mga isda to. Ate, maganda to, maganda rin to.
Yan. Ano isda ito kayo? Kuya, kayo ano isda ito? Ah, lapis. So ito ang lapis. Pang-igorot.